An! Ano doon?
Ay, dong, kabaka ka siya daw.
Ano suwa ron?
Bangus man lang dong, bang ano, manok.
Wow, kanami ka bangus na na. Pila kilo ka na?
two forty man lang dong dong.
two forty.
Dong.
Dayong kilo? two forty, so four eighty.
Hmm, sa kilo ko. Hmm, sa kilo nga man lang ra.
Ato nga, ay ano ba ng manok?
Manok lang dong.
Ay pila tanan da?
Hindi mapagbakga tanan dong, tanan.
Pangutan na pa ako kung pila tanan.
Tig two hundred karo kilo dong.
Ay pila tanan da mga six hundred.
Sobra ra seven hundred ano tanan ra sixty.
seven sixty, ay bakong ko lang tanan.
Hindi pwede ra dong.
Bakong ko tanan.
Ay wa man ako tilibod ra yun.
Ay ili. Ano na ilibot? Ginabakay ko ay tanan para wakat paglibuton yon.
Hindi yun nga ne. Ay aron lang imo ho, tagbanggos eh.
Ay gusto ko mamay manok. Para wa ko na paglibot.
Hindi di pwede galibot-libot pa ako. Babo pa sanda.
Ay ka.
Hindi yun nga ni.
Eh paano eh para para bayaran taon yan eh. Para wa ko ni pag-aoy.
Woo! Dali, daga na biyaw na. Ak- Daya lang imo, tagbanggos oh. Oh, ara lang imo, tagbanggos, imo lang ruyon.
Ay ka. Siyente, arithmetic na agto. Ginabakay ko eh tanan.
Hindi, yun nga ni. Nalibot ko pa ako kababaw nalibutan, no?
Ay napag-aoy para si An-An ay.
Ay gusto ko ta magbinakta sabi. Ay kababong ngaki sa dagan.
Kaya, umang raw. Di pagpalo na. Hindi lang ng bayad ah. Sukta ko.
Oh.
Umang nga eh. Hindi na.